Sunshine Cruz, unti-unti nang inaamin ang relasyon kay Atong Ang sa pamamagitan ng kanilang selfie.
Para sa aking balitang showbiz, unti-unti nang inilalantad ni Sunshine Cruz ang kanilang relasyon ng businessman na si Atong Ang. Sa Instagram stories ng aktres noong March fourteen, twenty twenty-five, ipinost nito ang kanilang picture together ni Atong sa loob ng isang helicopter. Ang naturang picture ay kuha mismo ni Sunshine sa pamamagitan ng selfie. Mababakas sa mukha ng aktres na masayang masaya ito sa kanilang relasyon ni Atong Ang, kung saan ganoon din ang mababakas sa mukha ng negosyante. Wala namang inilagay na caption si Sunshine sa kanyang naturang post. Ang naturang selfie shot ni Sunshine at Atong Ang ang kauna-unahang post ng aktres na picture nilang dalawa. Unang umugong ang balitang may relasyon ang dalawa nang kumalat ang dalawang video noong December na nakaraang taon na binigyan ng smack ni Atong Ang si Sunshine sa lips habang nasa loob sila ng sabungan. Noong December din, kinumpirma ng isang news channel na magkarelasyon nga ang dalawa. Lalo na kumpirma ang relasyon ng mga ito na mag-post si Ruffa Gutierrez ng picture nila ni Sunshine kung saan sa caption ay sinabi nito na sa isang luxury suite sila ng Okada, Manila nag-celebrate ng New Year kasama ang kanyang mga anak at mga anak ni Sunshine kasama si Atong Ang.